Pagandahin namin yung aming room for rent. Ayan, sa halip na pintura ang aming gamitin, yan ang aming gagamitin dyan, pampaganda ng dingding. Ayan, parang sticker na papel, uh, wallpaper mga lodi. May kotse pa oh, ganda. <laughs> Kotse design mga lods. Ayan, dikit na natin yung ano dyan, uh, wallpaper mga lodi, para gumanda lalo ang ating uh, room for rent, para matuwa naman yung titira dyan. Ayan, uh, at yan pala ay uh, sold out na yan mga lodi. Pinapaganda na lang namin para matutuwa sila mga guys. Ay, napakaganda ng aming uh, gagawin. Kasama namin ang aking ano, uh, mga chikiting dyan mga lodi. Dalawang chikiting ang uh, tumulong sa akin dyan para mapaganda ang ating uh, room for rent. <laughs> Ayan, ang, at ayan mga lodi, ang ganda ng ano, uh, pinapadikit namin, kulay gray na wallpaper mga lodis. Ayan, hindi na uso ngayon sa panahon ngayon, hindi na uso ang pintura mga lodis. Ayan na lang aming gamitin para walang talsik-talsik. Tama, magpintura tayo ay maraming mga patak-patak at yan, hindi na tayo mahirapan dyan. Ipadikit na lang natin. Ayan, sulit tayo ang ating uh, ginagawang pambili dyan mga guys. Ayan, isa paturo-turo na yung isang <laughs> parang ano, parang supervisor yung isa dyan mga lodi. <laughs> Paturo-turo na ng mga lodi. At uh, napakaganda ang aming gagawin dyan. Ayan, malapit na matapos mga guys. Uh, mamaya-maya ay uh, titira na dyan ang uh, umuupa dyan mga lodi. Ayan, napakagandang ginagawa namin. Ayan, uh, sa halip na pintura, ano, yan na lang, sticker guys. Ayan, mamaya-maya at uh, magwalis pa kami dyan, magpunas para matanggal yung mga alikabok mga lodi. Tayo mga bintana dyan ay lalagyan pa namin ng uh, kortina. Ayan, bintana yung nasa harapan ko at kailangan ay malagyan ng kortina mga lodi. Ayan, lapit na guys, uh, lapit na matapos. Ayan, kunting ano na lang sa kabila. Ang ganda namin ginagawa dyan mga lodis. Uh, yan ang uso ngayon, sticker. Kulay green na sticker. Ayan, mayroon pa siyang design na ano, kotse mga lori. <laughs> Ayan, ang ganda-ganda nating uh, paggagawa ng mga lodi. Ayan ang aking isang uh, chikiting uh, palaro-laro lang ng computer mga lodi. Ayan, lalagyan na namin ng kurtina ito sa harap ng kanyang uh, computer mga guys. Malapit na tayo matapos at ayan ang ating ano, uh, merienda muna tayo dyan mamaya-maya ng konti.